Shout out sa ating lahat nandiyan at kumusta ay wala akong hijab kasi in, ayaw naman kasi nilang mag-hijab ako, mga Christian lahat dito eh. So respect na lang sa kanila, pero yun na nga. Basta ang akin lang, pumuslit lang talaga ako kasi gusto ko talagang mag-react, no, dun sa ginawa nilang ginagawa nilang panggagago sa Davao City. Alam nyo guys, sa totoo lang, hindi talaga sila natatakot. Itong administrasyon na to, ang pakana nitong mga ginagawa nilang checkpoint, checkpoint, pero nakatago ang mga mukha parang mga terorista. Alam niyo yun? Alam niyo, ang may pakana niyan, kawawa at the end of the day. Kasi, sa totoo lang, sa totoo lang, ito lang masasabi ko ha, na talagang sinubukan nila mga Duterte. Ang mayor, si Baste. Congressman, si Pulong. Vice President, si Inday Sara. Ex-President, si President Duterte. Ano pa bang gusto nilang mangyari? Diba? So, kunyari, hindi sila natatakot sa mga Duterte. Ganun. Hindi lang mga Duterte ang katatakutan nila, kundi ang mga taga Davao talaga. Kasi hindi nila kasi alam kung ano talaga ang gagawin ng mga taga Davao eh. No? Kasi pag ang puwersa ng mga Dabawenyo, ang kikilos, gagalaw, guys, tandaan nyo, kahit pa anong klase dyan, kahit anong relihiyon pa yan na andyan, pag once magkakaisa ang taga Davao at ang Davaoenyo, tandaan niyo yan. Tandaan niyo yan. Kayong mga nasa administrasyon na to ngayon, kayong mga tiwaling mga politiko at mga buhayang politiko na mga putang inang politiko ngayon na nasa bangag administration. Alam niyo ba kung anong mangyayari sa inyo at the end of the day? Tingnan natin. Tingnan natin. Pagsisisihan niyo ang lahat. Akala niyo ngayon powerful kayo dahil nga administrasyon to ni ano? Ni Marcos? Administrasyon to nila ni Marcos tsaka ni Tambalaslos? Akala niyo ganun-ganun lang kadali. Tandaan niyo, malaki ang community, ang komunidad ng Davao City. Milyon din dyan. Ilang milyon din yan dyan. Pag once magkakaisa yan, hindi lang ang Davao City, tandaan nyo, Southern Philippines magtutulungan yan. May, is, palagay na natin may mga ilang porsyento na hindi uh, susama dahil na andun nga sila kakampi sa loyalista. Yung ibang porsyento, doon kumakampi sa Dilawan, Yeluhan, Pinklawan, at doon sa mga sa Bangag Administration. Pero tandaan nyo to. Tandaan nyo to. Once ang Southern Philippines, Southern Philippines ha, hindi lang Davao City, Southern Philippines. Alam niyo, para, parang pinupukaw niyo yung dragon natutulog eh. Alam niyo yun? Pinupukaw niyo eh. Kinigising niyo. Talagang inaano niyo yung Ginagawa nyo parang sleeping dragon yung Southern Philippines. Hindi lang ang Davao. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan. Pag kumilos yan, A R M M M. Pag kumilos ang B A R M, ewan ko lang talaga sa inyo. Akala nyo ganun-ganun lang dahil nga akala nyo natatakot ang mga Duterte dahil tahimik sila. Puro wag na muna. Idaan mo na sa magandang usapan. Idaan mo na sa maisog. Idaan mo na sa prayer rally. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan. Akala nyo ganun lang kadali. Ang gumawa ng fake news laban sa Davao, laban sa mga Duterte, laban sa, laban sa, sa Southern Philippines, yung mga fake news na nga pinaggagawa nyo, sobra-sobra. Tinatandaan yan ng mga taga Southern Philippines. Akala nyo lang yun. Kasi minahal ng S P ang Davao City. Minahal ang S P ang mga Duterte. Yung mga Nograles na yan, wala yan. Kulilat ang mga yan. Pipitsugin lang mga yan. Hindi namin kilala ang mga Nograles. Bakit? Makila-, maka-, makilala lang namin dahil sa basketball court. Yun. Pero pagka tinatawag, pagka sinabing Duterte, hindi nyo alam. Ang asawa ni Pulong, Maranao yan. Kaya, ewan ko lang sa inyo dyan. Sinusubukan nyo talaga, tuwang-tuwa pa kayo. Akala nyo, ganun lang, ganyan lang kaliit ang mga Duterte. Hindi nyo alam. Hindi nyo talaga alam. Kayong mga nag-checkpoint dyan at sumusunod dito sa Bangag Administration na to, at kung sinong nag-uutos dyan, tingnan nyo. Tingnan nyo kung ano ang balik sa inyo. Kung anong risk back sa inyo. Mm-mm. Oo. Tingnan nyo kung sino ang kinakalaban nyo. Isang natutulog na dragon na dinodisturbo nyo. Iniistorbo nyo talaga yung Davao. Kung ayaw nyo na makritiko kayo, kung ayaw nyong may magsalita sa mga ginagawa nyong kamalian, huwag kayong tumakbo as politician. Ayaw nyo ng critics? Don't go politics. Okay? Kasi mga balat sibuyas kayo, mga iyakin kayo. Tapos pag mga ampalaya kayo, pag naging ampalaya kayo, inaano nyo na, ginagalaw nyo na yung community.
Bakit? Hindi nyo ba nakikita kung ilan ang community meron ang Davao? At kung saan galing lupalop yan? Nanggagaling yan. Buong Mindanao yan. Nasa Davao City. Kaya ganyan kalaki ang Davao City. Buong Mindanao. Pero tandaan nyo, ang sinasabi ko, Southern Philippines, Visayas, and Mindanao. Yan ang tandaan nyo. Hindi ko sinasabing Mindanao lang. Ang sinasabi ko ay Southern Philippines. Pag once magtutulungan ang Southern Philippines, bakit? Yan bang grupo ng mga Romualdez dyan sa Visayas, kinikilala yan? Ah? Kilala ba yan ang mga yan? Ah? Niluluhuran ba yan? Hindi. Tandaan niyo yan dyan. Kayong mga putang ina, kayong mga nasa Narcos administration. Akala niyo ba ganun-ganun lang kabilis? Ganun-ganun lang kadali sa ginagawa niyo to? Na ginugulo niyo yung lugar namin? Ginugulo niyo ang Davao? Ha? Akala niyo hindi affected yun? Ako, andyan yung pamilya ko sa Davao. Kayo mga putang ina kayo. Hindi niyo kilala yung mga... Sus. Hindi lang ang Duterte ang mini-mention ko kung, kung hindi yung mga taga Davao mismo, ang mga Dabawenyo mismo, especially na ang mga lumads. Kaming mga lumad, hindi kami basta-basta na kikilos kung walang puwersa. Tandaan nyo yan. Walang makakatiklop sa mga lumad. Lalong-lalo na ngayon ang mga lumad wala ng N P A. Ang mga lumad na mismo ang nakikipaglaban sa mga N P A, sa mga terorista. Kaya wala ng porsyentong makukuha yang mga leftist na yan, yung mga nasa kongreso na yan na mga tiwali. Hmm. Yun yun. Hi! Mika! Abi! Hmm. Ganun lang yun. Ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa sa Davao City. Alam kong nanonood naman kayo eh. Alam ko yung pinapanood nyo. Tuwang-tuwa kayo, mga hinayupak kayo, mga demonyo kayo. Na mga narcos, mga narcos loyalist. Ha? Bakit? Gusto niyong pagtakpan yung mga yung mga katiwalian na ginagawa ni ni Bongbong Narcos? Gusto niyong pagtakpan ang cocaine video? Gusto niyong pagtakpan yung kanyang balintong na balintong na eh, ano sa baha? Yung kanyang mga hambog sa SONA? Yung mga pinaghahambog niya dun sa SONA? Ha? Nga nagngalngal lang?
Oh, diba? Yan ang gusto nyo. Pagtakpan nyo ang ginagawa para matabunan yung ginagawa. My God, really, I hate drugs. Gusto nyo pagtakpan ang ginagawa ng inyong bangag na ano, Pangulo? Yung mga kalokohan niyang mga pinagyayabang niyang kahambugan niya, los-los niyang dako. Ha? Ingna lang inyong mga kuan dira, mga tambalos-los, mga dako, los-los lang dako. Gaya iya lang mga dagway. Ana lang ang inyong tanaw sa mga taga Davao. Ay di putres, putang ina sa inyong tanan. Dili lang ang taga Davao, tandaan nyo. Hindi lang taga Mindanao, kundi Southern Philippines. Tandaan nyo yan.